Hello guys! Good morning! Pero tanghali na. Ang oras ngayon ay twelve forty-one. So pagkagising ko, nandito na yung delivery. Ang opening po ay si Jack. At minsan yung pinsan ko habang nandito pa muna siya. Nag-asikaso ng kanyang medical pa-abroad. Okay. So meron akong video dyan na kahit na dito lang sila uminom ng Red Horse, nung gabi na ay nag-deposit pa din ako. Tapos may post ako about sa mga bote, deposit sa bote. So papakita ko sa inyo kung bakit. Ah, pagkagising ko, ayan, ito na yung bumungad sa akin. Yvonne, September eight ba? eight ito nakalagay. Ayan, September eight, two thousand twenty-three. So ito yung in-order nila. Ah, tatlong kasalo, magkahalo na daw to. Coke, Sprite, Royal, isang Cobra, at saka ano ba itong two ninety-five? Ayan kasi yung, ano, so five na case. Ah, sa tatlong kasalo, eight hundred eighty-five. Dito yun, dito yun sa amin ha, presyo yan ng pang Quezon City. eight hundred eighty-five, divide natin sa tatlo. So, two ninety-five. Ah, R C pala tong isa, R C. So, yung R C at saka yung Coke dito ay same ng price. Okay, so two ninety-five, isang case. I-divide natin siya sa dose kasi dose naman yung laman sa isang case ng kasalo, Coke, Sprite at Royal. So, ibig sabihin, twenty-four pesos and fifty-eight cents. So, sabihin natin twenty-five pesos, round off natin. Ang bentahan namin sa kasalo ay thirty pesos.
Marlboro pula.
Ano kuya?
Marlboro pula.
Okay, so thirty pesos ang bentahan namin. Meaning to say, may tubo kami sa kasalo ng five point four one. Ayan, limang piso. Hindi pa nga umabot ng five fifty. five point four one lang eh. Tapos, ang deposit sa Coca-Cola products na mga bote ay six pesos. So, kung yung Coke namin, yung Sprite or yung Royal binili ng walang deposit, lugi na kami, abonado pa. Bakit lugi? Ang tubo dapat namin ay five point four one lang. Eh, ang deposit ay six pesos. Oh, lugi kami ng fifty-nine cents. Tapos, pinalamig pa namin. Eh, paano na yung kuryente? Diba? So, sa mga R C, Mountain Dew, Lemon na malalaki, limang piso ang deposit niyan. Pero sa Coke kasi mahal, six pesos. So, yan yung dahilan kung bakit mahigpit yung mga tindera. Lalo na ako sa pagdi-deposit ng mga bote. Kasi nasa bote ang tubo. Siguro yung mga bagong tindera dito, bagong may sari-sari store, ay nagbibigay, nagpapahiram ng bote. Kasi ayaw nila masabihin na, ano ba yan? Ayaw magpahiram ng bote, magkapit-bahay lang naman tayo. Ayan, kasi yung iba, pag bago pa lang is makikisama, sige hiram na lang. Ang, ang ano kasi nun, tayo magsusundo sa kanila once na walang deposit yan. Nako, correct me if I'm wrong. Subok na subok ko na yan. Amo yung dyan, yan lang mismo, yung, yung harap na bahay na yan. Ako pa nagsusundo ng bote bilang pakikisama kasi nga, andyan lang naman eh, andyan lang yung bahay, di ba? Nasa tapat lang, tapos ayaw mo pa ipahiram ng bote. Pero, abuti niya ng one week bago mabalik ang bote. Eh, after one week ka pa ba o-order? Kami nga araw-araw nag-o-order, di ba? So, pag walang deposit yan, ikaw talaga magsusundo. Pero pag may deposit, malamig pa, nabalik na yung bote. So, ganun kung bakit mahalaga ang bote. Kasi tayo, hindi tayo maka-order kung wala tayong deposit. Pag wala tayong bote, magde-deposit tayo. Bihirang-bihira yung ahente na magpapahiram ng bote. Lalong-lalo na sa Coca-Cola products. Dumating pa yung time na kung wala kang depote, wala kang mga debote ng Coke, hindi ka pwedeng mag-deposit sa kanila kasi mahigpit ang Coke. Ayaw din nila ng bote na madumi, may dumi sa loob. Gusto nila yung Coca-Cola products, mga bote nila ay malinis. Ayaw nila ng nagkaputik-putik. Kung kulang ang bote mo, hindi ka pagbebentahan kahit na may pang-deposit ka. Nangyari yan sa Coca-Cola before. So, kung wala kang bote, hindi ka pwede mag-deposit, wala kang maibebentang Coke. Eh, mas mabenta kasi ang Coca-Cola products compared kay Mountain Dew, kay R C, kay Soda, Lemon, at Orange. Coca-Cola pa rin talaga yung mabenta. So, yun lang yung ginawa ko example yung sa Coke lang kung bakit napakahalaga ng bote sa tindahan. Kasi lugi ka na nga, nag-abono ka pa. Okay, so share nyo naman yung experience nyo about sa bote at sa mga customer namin kung bakit ganon kami kahigpit sa bote. Ayan, sana naintindihan nyo. Kung magtindahan kayo sa susunod, <laughs> malay nyo, di ba? Bigla kayo nagtindahan. Si Beshi ko nga, nagtindahan. <laughs> So, marirealize yan kung gaano kahalaga <laughs> ang bote. Kasi nasa bote ang tubo. Pag nawala yan, lugi ka na.